Mystery in Island. Genre, Mystery, Thriller, Adventure. Prologue. Isang gabing napakalakas ang buhos ng ulan na sinamahan ng maingay na mga pagkulog at pagkidlat. Patuloy sa pagtakbo ang magkaibigang sina Jen at Jenith upang takasan ang mga nilalang na hindi pa nakikita sa buong buhay nila. Ayaw ko na, ayaw ko na, paiyak na sigaw ni Jenith. Tumakbo lang tayo, kailangan nating makalayo, wika ni Jen na labis din ang takot na nararamdaman. Kasalanan to ni Nelson. Kung hindi kanya pinilit, hindi sana tayo mapupunta rito. Hinihingal na pagkakasabi nito. Biglang nadapa si Jenith dahil hindi napansin ang nakausling bato. Pere, Jen. Pagtatawag niya sa kaibigan. Dali-dali itong nagbalik upang tulungan ang kaibigan. Inalalayan niya ito sa pagtayo subalit mukhang hindi na kaya nito. Sumakay ka sa likod ko. Pasigaw ni Jen at halos hindi na marinig ang boses nila dahil sa malakas na pagulan. Iwan mo na lang ako. Tumakbo ka na, pagmamakaawa ni Jenith. Hindi. Sabay-sabay tayong nagtungo rito kaya't magkakasama rin tayong aalis. Pasigaw ni Jen. Kinuha niya ang kamay ng kaibigan at mahigpit iyong hinawakan. Pareho na silang lumuluha dama ang labis na paghihirap. Jen, Jenith, ba't kayo narito? Kanina pa kami naghahanap, wika ng isa pa nilang kasamang si Nelson. Nelson, totoo ang sinabi nila. Totoo ang mga hali, naputol sa pagsasalita si Jen nang marinig ang nakakakilabot na mga ungol na nagmumula sa kanilang likuran. Sabay-sabay silang napatingin doon at dahil sa bilog ang maliwanag na buwan, kitang-kita nila ang mga nilalang na may mga mapupulang mata. Naglalaway ang mga bibig nitong puno ng nagtatalimang mga ngipin. Nakataas ang mga mahahabang kamay na may matutulis at may itim na kuko. Halos mapangangga ang tatlo nang wala ng limang metro ang layo ng mga ito sa kanila. Takbo! Sigaw ni Jen. Mabilis na inakbay ni Nelson si Jenith at agad na humakbang. Hindi pa man malayo ang nararating ng makarinig din sila ng mga ungol sa kanilang unahan. Lalo pang lumakas sa pagtibok ang kanilang mga puso. Wala na, wala na tayong pag-asa, bigkas ni Jenith at agad silang napaluhod sa maputik na kinatutungtungan. Chapter one, Panaginip, Pangitain. Pinagpapawisan siya ng lubos. Nanginginig ang buo niyang katawan. Hindi ito makapaniwala sa mga nariring. Christine, guys, tulungan ninyo ako. Hirap na hirap na kami. Sigaw ni Gineth. Ha, nasaan ba kayo? Hindi ko kayo makita. Napakadilim ng kinalalagyan ko, tanong at tugon ni Christine. Ha, tama na. Tigilan niyo na kami. Parang awa niyo na. Pagsisigaw din ni Jen. Halos mataranta si Christine at sa hindi inaasahan ay nagising siya mula sa napakasamang panaginip. Hingal na hingal siya na parang totoo ang lahat ng napanaginipan niya.
Ipinikit niya muli ang mga mata at idinilat nang marinig na may tumatawag sa kanyang pangalan. Christine, bangon na dyan. Kanina pa naghihintay ang mga kaibigan mo sa labas, wika ng kanyang ina. Ha! At nagmamadali siyang bumangon. Binilisan niya ang pagligo at pagbihis. Kumain ng kaunti at agad na sumakay sa kotseng pagmamayari ni Chris na sasakyan nilang magkakaibigan patungong eskwelahan. Bakit mukhang naging masarap yata tulog mo? Ngiting sabi ni Andre. Kaya nga eh, kanina pa kami naghihintay dito oh. Ngayon ka lang lumabas, pagsang-ayon ni John Ellen. Nagtawanan silang magbabarkada maliban kay Christine na labis ang kalungkutang makikita sa mga mata nito. Napatigil sa halakhak ang lahat. Teka, ba't ba ang seryoso mo ngayon, Christine? Tanong ni Chris. Huminga muna ng malalim ang dalaga bago magsalita dahil hanggang ngayon ay nanatili sa kanyang dibdib ang naramdamang takot at kaba mula sa panaginip. Guys, naaalala niyo ba si Jen at Jeanette? Tanong muna ng dalaga. Oo, yung barkada nating nag-transfer daw sa ibang school, tugon ni Marianne. Hindi ko kasi alam kung bakit ko sila napanaginipan. Humihingi ng tulong at halata sa mga boses nila ang takot at paghihirap. Nakapagtataka lang kasi dahil kahit ako ay sobrang natakot, nagbabadya na ang luha sa mga mata ni Christine. Baka na-over ka lang sa imagination at kaya mo naisama sa panaginip sila Jen at Jeanette o dahil sa nami mismo na rin sila. Tama ba? Patanong ni Andre. Marahil. Pero, hindi maituloy ng dalaga. Tama na nga yung drama. Dapat magsaya tayo dahil mamaya sa school ay gaganapin na ang concert ng ating mga crush. I'm very excited. Halata sa mukha ni John Ellen ang pagkakilig. Ngumiti na lamang ng pilit si Christine dahil para sa kanya ay kabaligtaran ang panaginip. Pinaandar na ni Chris ang sasakyan papuntang school. Pagpunta roon ay agad silang nagsipasok sa kanilang classroom dahil magkakaklase rin naman sila. Ilang minuto lang ay dumating na ang guro nilang si Missus Cassandra. Good morning, class. Today, magko-concert ang schoolmates ninyong The Hunters para sa ilang bisitang darating. I hope for your cooperation, bigkas na hindi man lang tumititig sa kayang mga estudyante. Sobra tuloy nagtataka sina Christine sa naging kilos nito mula nang sabihing nag-transfer ang anak nitong si Jen kasama ang kaibigang si Jeanette. Pero nasanay na rin sila dahil mahigit isang taon naman nang mawala ang mga ito rito. Matapos ang ilang sandaling pag-uusap ay pinalabas na sila upang maghintay sa pagdating ng mga bisita at ang grupong The Hunters. Alam nyo, naiinis na ako kay Missus Cassandra dahil kahit tayo ay dinadamay sa paglayo ng kanyang magandang anak.
Wika ni Stephanie at nagtaas ng mga kilay. Yeah, I'm agree. Wala na nga yatang ganang magturo pa sa atin. Pagsang-ayon ni Lorraine at inilagay ang mga kamay sa baywang. Oh, I see something. Tumingin si Jerica sa grupo nila Christine at sinundan iyon ng dalawa. Is that Christine? Our weird classmate? Yung babaeng inagaw sa'yo si Chris. Tumitig naman ito kay Stephanie. Lalo pang tumaas ang mga kilay ni Stephanie at diretsyong lumakad kasabay sa pagsunod ng dalawa patungo sa direksyon nila Christine. Ang iikli ng short at damit ng mga ito at sobrang makakapal ang mga makeup sa pisngi. Hello, Christine. Pagtatawag ni Stephanie at napatingin ang barkada ng dalaga. Bakit Stephanie? Tanong nito. Oh, nagtawanan ang tatlo. Mukhang nakalimot yata ang malanding ng agaw sa boyfriend ko. Pasiga nito sa dalaga. Napayuko lamang si Christine at ramdam niya sa puso ang mga masasakit na sinasabi nito mula noong sagutin niya si Chris. Araw-araw siyang pinagtutulungan ng mga ito at kung wala lamang siyang mababait at mapagtanggol na mga kaibigan ay marahil matagal na siyang tumigil sa pag-aaral. Pakisara ng bunganga mo, Stephanie. Wala namang gusto sa'yo si Chris kaya't huwag mong ipagpilitan at pagbintangan ang kaibigan namin, taray na sabi ni Andre. Yup, at tingnan niyo mga itsura ninyo, parang manika, pang-aasar ni Marianne. Talaga, sambit ni Stephanie at sasabunutan niya sana ito nang biglang dumating si Chris. Stop it. Kailan ka ba titigil, Stephanie? Hindi ka ba nagsasawa? Tanong ni Chris. Hinding-hindi, Chris. Pagsabi ay tumalikod ito. May araw din ang mga agaw na yan. Bigkas nito at ipinagpatuloy ang paglakad paalis. Tuluyan nang umagos ang luha sa mga mata ni Christine. Mabilis itong tumakbo pabalik sa loob ng kanilang classroom. Agad naman siyang sinundan ng mga kasamahan. Hayaan mo na sila, Christine. Maiintindihan din ng mga iyon balang araw na mali ang pinaggagawa nila. Pinapatahan ito ni John Ellen. Hindi, ang sakit talaga. Parang gusto ko nang itigil to. Iyak nitong tugon. Nakikinig lamang si Chris sa kanya at nakayuko sa kinauupuan. Mahal na mahal ito ng binata at alam niyang mahal din siya ng dalaga. Yun nga lang ay parang masisira ang kanilang relasyon dahil kay Stephanie na patuloy na sumisira sa kanilang pagmamahalan. Dapat masanay ka na sa ugali ng mga yon. Mas matalino ka at mabait kaya ikaw na lang ang magpakumbaba, Christine, wika ni Andre. Tumango ang dalaga at pinunasan ang luha gamit ang panyong iniabot ni Chris. Matapos ay niyakap siya niyon ng mahigpit. Kinilig ang kanyang mga kasamahan. Ilang minuto pa'y dinag na ang tugtugan sa labas dahil mag-uumpisa na ang concert.
Inalalayan ni Chris ang dalaga at magkahawak kamay silang lumabas. Huwag mo na silang pansinin, ngiting sabi nito. At nagdatingan na nga ang mga panauhin. Nasa entablado na ang naglalakihang drums at iba pang mga instrumentong pantugtog. Nasa gitna na rin ang mga mikropono. Sa ilang sandali ay lumabas na ang The Hunters at dahil doon ay isang malakas na hiyawan at sigawan ang maririnig sa loob ng kanilang paaralan. Napansin ng dalaga na wala sa kinauupuan ng mga guro si Missus Cassandra. Chapter two, Paglabas ng Katotohanan. Kahit nagumpisa na ang malakas na tugtugan ay tila naman lumilipad ang isipan ng dalaga. Nagpaalam muna ito kay Chris upang magtungo sa comfort room sandali. Samahan na kita, tanong ng binata. Huwag na, kaya ko na mag-isa, ngiting tugon ng dalaga. Lumakad ito at nagpunta sa likuran ng mga classrooms kung saan matatagpuan ang banyo. Napahinto siya sandali nang makarinig siya ng mga nag-uusap sa loob ng principal's office. Lumapit siya sa gilid ng bintana upang maging malinaw sa kanya ang pinag-uusapan dahil mukhang isa si Missus Cassandra sa nagsasalita. Hindi niyo nahanap ang aking anak. Anong klaseng private investigator kayo? Mga walang silbi. Pasiga ni Missus Cassandra at batid ni Christine ang galit nito. Wala kasi kaming nakitang mga taong naninirahan sa isla, maliban dito. At iniabot ng lalaking nakaitim ang isang plastic na lalagyan. Maigi itong pinagmasdan ng guro at marahang binuksan. Isang bracelet ang nasa loob nito at bigla na lamang tumulo ang luha sa mga mata ni Missus Cassandra. Sa anak ko ito. Nasaan na ba talaga siya? Bakit? Bakit anak ko? Patuloy nitong hikbi. Ha? Nawawala si Jen. Teka, papaano? Naguguluhan ang isipan ng dalaga. Hindi muna siya umalis at nais niya pang marinig ang ibang impormasyon dahil ang sabi sa kanila ng guro ay nag-transfer ito sa ibang school tapos ngayon ay malalaman niyang nawawala pala ito. Huwag kayong tumigil sa paghahanap. Mahal na mahal ko si Jen. Pakiusap, hanapin niyo siya. Halos mawalan na ito ng tinig. Gagawin po namin ang lahat. Magtutungo kaming muli sa isla ng Danayon upang mag-imbestiga, wika ng isa sa mga lalaki. Magpapaalam na po kami, Madam Cassandra, wika naman ng isa subalit hindi na muling nagsalita ang guro dahil sa nararamdamang pangungulila. Lumabas ang dalawang lalaki at muli namang tinitigan ni Missus Cassandra ang bracelet na ibinigay nito sa anak na si Jen noong ikalabing walo na kaarawan nito. Naaalala niya pa ang matatamis na ngiti sa labi dahil sa labis na katuwaan. Napansin ng guro ang pagsulyap ni Christine sa bintana at nang makita siya ng dalaga ay dali-dali itong naglakad paalis. May tao ba dyan? Patanong ng guro subalit wala nang may sumagot dahil nakaalis na ito.
Pagpasok sa banyo ay agad na naghilamos ng mukha ang dalaga. Matapos ay diretso siyang tumitig sa malaking salamin na nasa harap nito. Jen, ang tagal mo na palang nawawala. Pero bakit nagsinungaling ang mama mo sa amin? Bakit hindi niya sinabi ang totoo? Dapat sana ay nakatulong kami sa paghahanap. Pinunasan ng dalaga ang mukha gamit ang panyo na kinuha sa bulsa. Si Gineth kaya, kasama mo rin bang nawawala? Labis ang pagtataka nito. Huminga siya ng malalim at agad na binuksan ang pinto upang lumabas. Josko, para siyang hihimatayin dahil nasa harap na nito si Chris na nagpagulat sa kanya. Pasensya na, napatagal kasi pagbabanyo mo, paliwanag ng binata. Pwede bang sa susunod ay kumatok ka? Napahawak pa sa dibdib ang dalaga. May mahalaga tayong pag-uusapan mamaya, dagdag nito. Hindi na nagtanong si Chris dahil alam niyang seryoso ang pagsasalita ng nobya. Bumalik sila sa concert at patapos na rin yun. Ilang minuto pa'y bumaba na sa stage ang tatlong kumanta. Wow! Bilib na ako sa inyo mga tul. Isa-isang nakipag-apil si Chris dahil matatalik nitong kaibigan ang mga iyon. Kami pa, may pagmamayabang na sabi ni Jerry. Kayo girls, hindi nyo ba kami babatiin? Itinaas ni Gemini ang kanang kamay. Sus, oo na, magaling na nga kayo. Halata sa mukha ni Andre ang pagkakilig mula sa titig ni Gemini. Mas idolo ko siya, itinuro si Marjan. At saka ang gwapo pa. Namumulang sabi ni John Ellen. Agad naman siyang binigyan ng nakakaakit na kindat ng binata. Matapos mag-usap tungkol sa mga bagay na masasaya ay sabay-sabay silang nagtungo sa English Park dahil ito ang madalas tambayan ng magkakaibigan. Partner by partner silang umupo. Si Andre kay Gemini, John Ellen kay Marjan, Marian kay Jerry at Christine kay Chris. Napansin ng binata na kahit naglalakad sila kanina ay hindi man lang naglabas ng tinig ang dalaga. Ano ba yung sasabihin mo? Binasag ang nakabibinging katahimikan sa pagitan nila. Hindi pa ako handa, nalilito pa ako ng sobra. Kailangan ko pa ng patunay, tugon ni Christine na talagang nagbigay pagtataka kay Chris. Ha, tungkol saan ba yan? Tanong muli ng binata. Tungkol sa kaibigan nating si, putol nitong sabi. Hey, Christine, Chris, ba't kayo lang ang nag-uusap? Ngiting tanong ni Andre. Napahinga muli ng malalim ang dalaga dahil sa kinakabahan ito para sa matalik na kaibigang si Jen. Hinayaan na lamang siya ng mga kaibigan dahil bakas sa mukha nito ang lungkot. Lumayo muna sila ni Chris upang makapag-isip si Christine. Hindi lang ang mga narinig dahil pati ang napanaginipan niya kagabi ay lubos na gumugulo sa kanyang isipan.
Paano kung isang masamang pangitain iyon? Paano kung talagang may nangyaring masama kay Jen at Jeanette? Uwi na muna ako. Gusto ko na talagang magpahinga, paalam ng dalaga. Sige, hatid na kita sa bahay niyo, tugon ng binata. Kahit nasa sasakyan ay pinagmamasdan ni Chris ang nobyang kanina pa malalim ang iniisip. Naaawa siya rito dahil ngayon lang ito sobrang naging ganito. Pagdating sa harap ng bahay ay marahang bumaba ang dalaga. Salamat, mag-ingat ka sa pag-uwi. Mahinang bigkas ni Christine sabay talikod at naglakad papasok ng kanilang bahay. Hinintay muna ng binata na tuluyang makapasok ito bago muling sumakay sa sasakyan at paandarin ito. Pagsapit ng gabi ay muling nanaginip ang dalaga. Christine, tulong. Hindi ko na kaya. Tinig ni Jen na tumatangis. Nasaan ka ba? Tanong ng dalaga at hinanap niya ito. Siya ngayon ay nasa isang malaking bahay. Asul ang pintura ng bawat pader. Sa unahan ay nakita niya ang puting lamesang mahaba na may mga gamit tulad sa mga scientist. Nagtataka itong lumapit at talagang nakaramdam siya kakaibang kaba at takot. Tinitigan niya ang nasa loob ng mga botelyang may pulang tubig. Para itong masusuka ng mapagmasdang lamang loob ang nakalagay dito. Christine. Tawag na agad niyang hinanap kung saan nagmumula. Napatingin siya sa kaliwang direksyon at kitang-kita niya ang kaibigang nakataas ang nagdurugong mga mga palad. Wala na ang isang mata nito at sa harapan ay nakatayo ang isang taong nakasuot ng mahaba at puting damit. Napaatras ang dalaga nang makitang iniangat ng lalaki ang napakatalim na kutsilyo at itinusok sa dibdib ng kanyang kaibigan. Hindi, Jen, at diretso siyang napabagon sa kama. Hindi nito napansin ang pagdaloy ng luha sa mga mata. Takot na takot siyang niyakap ang sarili. Nanginginig ang buo nitong katawan. Alam niyang masama na talaga itong pangitain sapagkat dalawang beses niya na itong napapanaginipan. Tumingin ang dalaga sa bilog na orasan at mag-aalas tres na pala ng madaling araw. Hindi na siya makatulog dahil hindi mawala sa kanyang isipan ang mukha ng kaibigang hirap na hirap. Napapatingin din siya sa paligid dahil pakiramdam niya ay nasa tabi lang nito ang taong may hawak ng kutsilyo. Kung nakarating ka dito sa dulo baka pwedeng pahingi ng likes at subscribe, kita-kita ulit sa susunod na chapter.